Natigilan si Qiao Yinyin at agad niyang naisip na hindi ito ang oras para magpahinto o malunod sa kung ano-anong iniisip. Kung gusto nilang manalo, wala nang ibang paraan kundi humingi ng tulong kay Big Brother. Sa mga sandaling iyon, nagsimulang muling umapaw ang mga komento ng kanyang mga manunood. Komento ni Sunday Kitan, napaka-intense ng palabas. Sabay na sinabi rin nito na kumita na siya ng mahigit walong daang libo, kaya hindi naman masama kung maglaro siya ng King of Glory na multiplayer mode. Sunod namang nagkomento si Sadboy at nagtanong kung kinakabahan na ba ang host ngayon. Habang si Konjac Beans naman ay nagpaalala kay Big Brother Deng Hai Shenzhen na ang mga kalaban sa kabilang panig ni Dai Xiaomei ay puro tunay na Big Brothers, at tatlo pa sa kanila ay nasa antas na isandaang level sa leaderboard. Dahil dito, agad na nagsalita si Qiao Yinyin at nakiusap sa kanyang sponsor na iligtas ang huling round. Nangako siya na pagkatapos ng palabas, mag-e-enroll siya sa klase at pag-aaralan ang kahit anong sayaw na gusto nitong ipagawa. Nang marinig iyon ng mga manunood, sunod-sunod ding dumating ang mga komento. Ayon kay Rong Rong H H, magaling si Brother Deng Hai Shenzhen, pero hindi niya alam kung kaya nitong talunin ang tatlong tunay na Big Brothers. Habang ayon naman kay Tarua, nakasalalay na ngayon sa kung sino ang mas matigas at mas determinado. Samantala, sa kabilang livestream ni Dai Xiaomei, agad na nagpadala ang kanyang tatlong fans ng tig-iisang rocket. Dahil doon, hindi mapigilan ni Dai Xiaomei ang mapangiti, halatang nag-uumapaw sa kumpiyansa. Sa kabilang panig naman, biglang kinabahan si Qiao Yinyin. Naisip niyang ang tatlong Super Emperors na iyon, tigtatlong Super Fire Shots pa bawat isa. Ramdam niya ang bigat ng laban. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang sumali sa livestream ni Qiao Yinyin si Obeshani. Agad siyang nagbigay ng dalawang rocket at may halong biro pang sinabi na tanggapin na raw iyon bilang maliit na bayad sa medical expenses. Nang mabasa iyon ni Qiao Yinyin, napangiti siya ng bahagya. Sa isip niya, napakalaking pangungutya naman nito, ngunit bigla siyang may naisip. Agad siyang yumuko sa harap ng camera, buong galang na nagpasalamat kay Brother Bat Ian sa dalawang super hot rockets na ipinadala nito. Sinabi pa niyang kung hindi dahil sa dalawang rocket na iyon na pantustos daw sana sa medical expenses, baka hindi na raw niya kayang ipagpatuloy pa ang kanyang livestream.
Sa nakita ni Jiang Cheng sa naging reaksyon ni Qiao Yinyin, hindi niya napigil ang menas. Napaisip siya kung baka ang daan-daang super fire bullets na ginamit niya ay parang mga kandila lang o hangin na walang epekto. Habang siya ay naguguluhan, nagsimula ring magtanong at magkomento ang mga manunood sa livestream ni Qiao Yinyin. Isa sa mga unang nagkomento ay si Love, na natatawa pang sinabi na hindi niya inasahang magiging ganoon kapangyarihan si Joe Mei kapag nagsimula itong manlay. Sumunod naman si Brother Feng at sinabing binigyan ka na ng daan-daang libo ni Brother Deng Hai Shenzhen at hindi ka pa rin makapagpatuloy sa livestream, sige, magpanggap ka na lang. Si Shundle Automobile naman ay nagkomento na ang kapal ng loob ni Qiao Mei na kutsain ng Super Emperor, tila sobrang ipinagmamalaki ang sarili. Habang abala ang lahat sa mga komento, tahimik na tinitingnan ni Jiang Cheng ang balanse ng kanyang account. Napaisip siya na nag-top up ang sistema ng tatlong milyon sa Fishbone City, at mayroon pa siyang natitirang dalawang milyon. Hindi siya makapaniwalang matatalo pa siya sa halagang iyon. Kung sakaling hindi pa iyon sapat, may daan-daang milyon pa siyang reserba sa bangko. Ngunit sa sandaling iyon, napansin ni Qiao Yinyin na biglang nag-stock na naman ang rocket sa kanyang livestream. Ilang segundo lang, napagtanto niyang ang dahilan ay si Brother Deng Hai Shenzhen mismo, siya ang nagpadala ng napakaraming super hot rocket. Dahil doon, natahimik siya sa mga sinabi niya kanina at napangiti na lang sa tuwa at hiya. Nang makita iyon ni Dai Xiaomei, labis siyang kinabahan. Napaisip siya na ang labanang ito ay tila banggaan ng mga Diyos, at kaming mga ordinaryong tao ay nakikikain na lang ng tira. Agad siyang nagpa-cute, nag-shape ng heart gamit ang kanyang kamay, at nagpasalamat sa ama ni Deng Hai Shenzhen sa tulong para sa medical expenses, sabay biro na napaka-generous daw ng ama nito. Habang tumatagal, lalo pang umiinit ang labanan ng dalawa. Malayo na ang lamang ni Qiao Yinyin, na umabot na sa isang milyon anim na raan at siyamnapu't siyam na libot isang puntos, samantalang si Dai Xiaomei ay nasa limandaan at pitumpu't limang libot anim na raan lamang. Sunod-sunod ang mga komento ng mga manunood, sinabi ni The Five Female Kings na grabe at kailangang mapanood ng lahat ang kakaibang labanang ito. Si I I U eleven naman ay nagtanong kung totoo ba ito o baka C G animation lang. Habang si Meng Meng Chi Chi ay hindi makapaniwala, sinabing tatlong emperors na ni Dai Xiaomei ang gumastos ng halos siyam na raang libo. Pagod na pagod na si Dai Xiaomei ngunit umaasa pa rin siyang panalo na siya, lalo na't tumigil na ang mga rockets. Ngunit hindi pa rin humihinto ang suporta sa panig ni Zhou Mei. Sa isip ni Qiao Yinyin, hindi siya makapaniwala na umabot na sa isa't kalahating milyon ang kanyang kinikita sa livestream, tila hindi niya inaasahang mararanasan ito sa buong buhay niya.
Habang nagugulat pa siya, agad namang nagtanong si Dai Xiaomei sa kanyang mga taga-suporta kung bakit sila tumigil at hinihiling na ituloy pa nila ang suporta. Ngunit bigla siyang natahimik nang mabasa ang komento ni Obeshino na nagsasabing kalimutan na muna ngayon at pag-usapan na lang sa susunod. Hindi niya maintindihan kung anong ibig sabihin ng kanyang big brother. Samantala, patuloy pa rin sa pagpindot si Jiang Cheng ng Super Hot Rocket. Dahil sa walang tigil niyang suporta, mas lalo pang dumarami ang mga manunood ni Qiao Yinyin. Sa huli, sinabi ni Jiang Cheng na mukhang panalo na sila, at ang huling dalawang Super Hot Rockets ay magsisilbing pahayag ng kanilang tagumpay. Matapos ang laban, natahimik na lang si Qiao Yinyin. Sa loob-loob niya, hindi pa rin siya makapaniwalang natalo niya si Dai Xiaomei at siya na ngayon ang naging kampiyon ng Guild War. Dahil sa tagumpay na iyon, biglang sumabog ang kasikatan ng kanyang livestream at umabot sa mahigit limampung libong bagong taga-subaybay sa totoong buhay. Habang abala siya sa pagninilay, sunod-sunod namang naglabasan ang mga komento mula sa kanyang mga manunood. Sinabi ni Shengxi Changxia kung nasisiraan na ba ng bait ang munting anchor, dahil bakit daw tinatakpan nito ang bibig at hindi nagsasalita. Nagkomento naman si Daoma na sobrang saya raw niya, at kung kaya ba niyang maging mas tanga pa rito. Si Liu Heyu Agency naman ay nagsabing hindi niya maisip kung ano ang nasa isip ng mga mayayaman, wala nga raw silang sapat para makabili ng bahay, pero kayang gumastos ng ganito. Habang si Xiao Jiujo ay nagsabing sayang daw, dahil ang ganoong kagandang babae ay tiyak na maaangkin agad ng nangunguna sa listahan, kahit kakasimula pa lang niyang maging taga-subaybay. Habang binabasa ang mga iyon, naisip ni Qiao Yinyin na mas mahalaga pa ang kabuoang halaga ng mga tip sa livestream. Umabot ito sa dalawa't kalahating milyon, at ayon sa kontrata, makakakuha siya ng pitong daang libong kita mula roon. Dahil sa tuwa, agad niyang inayos ang sarili, yumuko sa harap ng kamera, at magalang na nagpasalamat kay Brother Danghai Shenzhen. Sinabi niyang hindi niya alam kung paano magpapasalamat, kaya tinanong kung maaari niyang idagdag ito sa WeChat. Nangako pa siya na anumang magustuhan nito sa hinaharap ay agad niyang pag-aaralan at gagawin ng ayon sa gusto nito. Ngunit agad namang sumagot si Jiang Cheng sa pamamagitan ng komento, na wala raw kailangang pasasalamat dahil dumaan lang siya. Hindi pa rin nagpatinag si Qiao Yinyin at nagtanong kung maaari ba siyang maging personal driver nito mula ngayon. Agad namang sumagot si Jiang Cheng na kung talagang gusto nitong ihatid siya papunta sa Amangyangyan, ayos lang daw, dahil mananatili pa siya roon sa loob ng dalawang araw. Sa nabasa niyang iyon, biglang natahimik si Qiao Yinyin at napagtanto na ang lalaking nakita at nakilala niya noon ay iisang tao lang pala.
Sa sandaling iyon, muling sumabog ang mga komento sa livestream. Sinabi ni King of Nine Grids kung may mga accessories pa bang kailangan si Boss, habang si Dog Walker naman ay nagkomento na hindi pa nila namamalayan, pero ang big guy na iyon ay ang parehong lalaki mula sa Ferrari noong araw. Sinang-ayunan din ito ni Don't Rain at sinabing hindi na siya magtataka kung bakit tila pa ng mayayaman ang mundo. Habang naguguluhan pa, napatanong si Qiao Yinyin kung bakit ganoon ang sinasabi nila. Kinuha niya ang isa pa niyang cellphone at agad na in-add si Jiang Cheng sa WeChat. Sa sandaling iyon, tumaas ang kanyang friendliness value at umabot ito sa walumpu't limang puntos. Napabuntong hininga siya at napangiti, iniisip na kahit papaano, nagawa niyang maidagdag siya sa WeChat. Pagkatapos niyang ma-add si Jiang Cheng, agad siyang nagpadala ng mensahe upang magpakilala. Sa kabilang panig, nang makita ni Jiang Cheng ang biglaang pagtaas ng friendliness value ni Qiao Yinyin, hindi niya mapigil ang mabigla. Hindi niya inasahan na tataas iyon ng limang puntos sa isang iglap. Sa sandaling iyon, biglang lumabas ang system ni Jiang Cheng at binati siya dahil matagumpay niyang naihatid si Qiao Yinyin, ang leading streamer, tungo sa panalo sa Guild War. Dahil umabot sa pinakamataas na antas, S S S, ang kasiyahan ng streamer, ginantimpalaan ng system ang host ng isang isang libong times supercritical hit. Ipinahayag ng system na nakatanggap ang host ng isang libong times critical hit cashback na may kabuuang halaga na dalawang bilyon at tatlumpung milyong coins, at tinanong kung gusto niya ba itong i-withdraw kaagad. Sa nakita ni Jiang Cheng, hindi niya napigil ang mamangha dahil napakalaki ng halagang natanggap niya. Agad niyang pinindot ang yes button nang hindi na nagdalawang isip. Pagkatapos noon, napaisip siya habang nakangiti na ang saya ng pakiramdam sa online world, nakaranas siya ng kasiyahan sa pagbibigay at ginantimpalaan pa ng dalawang bilyon. Para sa kanya, napakadaling kumita ng pera. Kinabukasan, mahimbing pa sana ang kanyang tulog nang biglang tumunog ang cellphone dahil may mensaheng dumating mula kay Qiao Yinyin. Tinanong siya nito kung kailangan ba niya ng designated driver ngayong araw dahil available daw siya ng dalawampu't apat na oras. Sa nabasang iyon ni Jiang Cheng, bahagya siyang natawa at naisip na maaga pa talaga ang batang ito. Samantala, sa kabilang panig, namumula si Qiao Yinyin habang nakahiga sa kama. Hindi siya makatulog dahil simula nang malaman niyang si Jiang Cheng ang Dinghai Shenzhen Big Brother, paulit-ulit niyang iniisip iyon. Habang mahimbing nang natutulog si Tian Mian, siya naman ay gising pa rin, iniisip kung kailan sisigot sa kanya si Big Brother.
Habang nag-aayos ng sarili si Jiang Cheng, nagsisipilyo at naghahanda, nagpasya siyang sagutin si Qiao Yinyin. Sinabi niya na may appointment siya kasama si Wang Xing at pupunta sila sa tax, kaya kailangan talaga niya ng designated driver. Sa natanggap na mensaheng iyon, halos mapatalon sa tuwa si Qiao Yinyin dahil sa wakas, nag-reply na sa kanya si Jiang Cheng. Agad niyang niyakap ang unan habang iniisip na kailangan niyang matulog ng maayos upang maging nasa pinakamagandang kondisyon siya mamaya para makapagsilbi kay Big Brother. Ngunit habang iniisip iyon, lalo siyang namula at hindi na makatulog. Paulit-ulit niyang pinipigilan ang sarili at sinasabi sa isipan na kalma lang, huwag masyadong ma-excite, matulog na agad. Makalipas ang ilang oras, sumapit na ang alas otso ng gabi. Agad na dumating si Qiao Yinyin sa lugar kung saan naroon si Jiang Cheng. Nang makita siya ni Jiang Cheng, agad niyang tinanong kung bakit ang aga nitong dumating at pinaalalahanan pa na maghintay muna sana hanggang matapos siyang uminom. Ngunit ipinaliwanag ni Qiao Yinyin na napakalaki ng naitulong sa kanya ni Jiang Cheng kagabi, kaya hindi niya hahayaang magmaneho ito ng mag-isa. Buo ang loob niyang maging driver nito sa buong gabi. Pagkatapos noon, sabay silang sumakay ng kotse. Habang papasakay, masiglang ibinahagi ni Qiao Yinyin kay Jiang Cheng na ang Tax ang pinakamalaking at pinakamasiglang bar sa buong Shanghai. Narinig daw niya na maraming sikat na artista at internet celebrities ang madalas pumunta roon para maglibang. Sa narinig niyang iyon, ngumiti lang si Jiang Cheng at sinabing magaling si Qiao Yinyin sa mga ganitong bagay kaya ipinasya niyang sumama at makita mismo ang lugar. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa Tax. Pagkababa nila ng kotse, agad silang napansin ng mga babaeng nasa gilid. Isa sa mga ito ang nagtanong kung sino si Jiang Cheng dahil halos gabi-gabi na siyang naroon pero ngayon lang daw niya ito nakita. Sagot ng kasama niyang babae, halata raw sa pananamit ni Jiang Cheng na may kaya, gwapo, formal, at ang relong suot ay mukhang mamahalin. Unti-unting nagsilapit ang mga babae kay Jiang Cheng. Ang babaeng nakadilaw na bestida ay agad na nagpahayag ng paghanga at sinabing sobrang gwapo nito, wala pa raw siyang nakikitang ganitong kagwapuhan at gusto niya itong makilala agad. Ang babaeng naka-bunny outfit naman ay napabulalas dahil puro branded daw ang suot ni Jiang Cheng, kaya tiyak na mayaman itong second generation.
Biglang lumapit ang babaeng nakapulis outfit at hinawakan si Jiang Cheng habang ipinapakilala ang sarili bilang si Hailey. Matamis niyang hiling na idagdag siya ni Jiang Cheng sa WeChat. Hindi nagpahuli ang babaeng nakadilaw at sinabing gusto rin niyang idagdag ito dahil palagi siyang available. May isa pang maganda at maamong babae na nag-alok kay Jiang Cheng na siya na ang magtuturo sa kanya kung paano mag-enjoy sa loob ng bar dahil mukhang unang beses pa lang nito doon. Habang patuloy ang kaguluhan, gumawa naman ng diskarte ang babaeng naka-bunny outfit at kunwaring nadapa upang mapadikit sa braso ni Jiang Cheng. Habang nakayakap na, nagkunwari itong humihingi ng tawad at sinabing muntik na siyang matamba. Napailing si Jiang Cheng at sa isip niya, napansin niyang sobrang energetic na ng mga ito kahit hindi pa nakapasok sa bar. Sa gitna ng sitwasyon, lumapit ang babaeng naka-green na damit at sinabi sa iba na tumabi muna dahil kailangan munang makapasok si brother sa loob ng bar. Agad namang sumang-ayon ang babaeng may asul na buhok at sinabi na dapat muna silang pumunta sa booth para makasama si Jiang Cheng sa loob. Sa sandaling iyon, sabay-sabay nilang sinamahan si Jiang Cheng papasok ng tax, habang naiwan si Qiao Yinyin sa labas, tahimik, nag-iisa, at hindi na nakapagsalita pa.